Yan, what's up, what's up, what's up? Hello, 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 hello. Hello. Shout out to <laughs> tamang walang pasahero. What's up, what's up, what's up, what's up? Kumusta, kumusta, kumusta kayo dyan? Mga Kuya OMBAO, shout out. Good morning, good morning. Magandang araw sa atin lahat. Araw natin ngayon is Friday. Sabado. Oh, ang susunod. Pero ngayon, Biyernes pa lang. <laughs> So ayan, araw na, si Kuya Ombaw ngayon pala, kasalukuyan nasa biyahe ngayon. So, shout out na lang sa kagrab natin dyan, mga kapwa driver, mga kagrab. Kumusta kayo? So, talakayan natin ngayon ang Grab, kung bakit na paano na si Grab ngayon. Bakit bumaba? Alright? Bumaba ang rate ni Grab. Ano kayo, kumusta? Kwentuhan tayo, konti lang. Pahinga muna tayo. <laughs> O, sige, tabi niyo muna sa sakyan nyo at magkwentuhan tayo. May tatanong na si Kuya Ombaao sa inyo. Alright? Ngayon, nasa galing tayo ng Marikina to SM South Mall. Nakahatid tayo ngayon ng ano pala, no, nakahatid ako ngayon ng una sa lahat pala, una sa lahat, ano, pagandahin natin yung kwento pa, konti-konti. Ito, mayroon tayong kukwento, mayroon akong kukwento sa inyo, mga about sa pag-grab. So, kayo, nakaranas ba kayo ng ganito? Mga kapwa ko driver ka-Grab. So, naranasan nyo na rin yun, no? May tatanong lang din ako sa inyo lahat, no? Bakit nga ba bumaba ang rate ni Grab ngayon? Kasi tingin ko lang bumaba. So, kayo, may alam ba kayo na mga kapwa ko driver, may alam ba kayo na bakit bumaba yung rate ni Grab ngayon sa atin bilang isang driver? Na paano kaya ang sitwasyon o <clears throat> Patakaran na naman ni Grab para sa ating mga driver, no? So ayan na. Alright. <laughs> So ayan, sagutin nyo muna yung tanong ni Kuya OMBAO. Advertise muna tayo kung nasaan si Kuya OMBAO ngayon. Ayan ang Kuya OMBAO, nandito tayo ngayon sa kasalukuyan, nandito tayo ngayon sa, ayan, SM South Mall, Las Piñas. Las Piñas to, di ba? Ayan. Ayan o, andito lang ako sa likod. Pumarking muna si Kuya OMBAO kasi meron niya tayo ikikwento ngayon. Meron ako ikikwento, nasa likod ako ngayon, nasa likod. Ayan o, kung dito sa may gilid, yung ikutan. Ayan, simula doon sa harapan ng highway, kalsada ng Las Piñas Road. Dito sa likod, paikot ng likod yan. Alam nyo yan dyan, madalas kayo. Tapos ito yung paikot lang din yan. So makikita na natin yung likod na may pangalan na SM South Mall. Yan. Alright, pamilyar sa inyo dito, kabisado niyo na to. <laughs> Shout out sa mga taga Las Piñas. Pamilyar sa inyo to dito lugar. Shout out. At si Admin Jinski na nasa ano ngayon, ibang bansa. Alam kong taga Las Piñas ka, shout out sa iyo. At ingat-ingat ka dyan sa ibang bansa. Admin Jinski EB. Yan, yung kanyang YouTube channel, Jinski EB. So yan lang, shout out sa inyo. Ingat-ingat mga ka YT ni Kuya OMBAO dyan sa ibang bansa. Saan ka man sulok ng mundo, mga ka team YouTube natin dyan sa ibang bansa, sa man sulok, balik-balik ka. <laughs> At lalo na kay Ma'am Lini ng OFW. Di ko alam kung nasaan ka ngayon, KSA. So shout out sa iyo. At Idol Hilton Saldabar, nasa ibang bansa din siya. So shout out sa iyo, ingat-ingat kayo dyan, Idol Hilton Saldabar. Yan. At sa team leader natin si Ricky B. Vlog, shout out sa iyo. At sa lahat ng ka-YT ni Kuya OMBAO dyan, at lalo na sa aking utol pala. Utol, shout out doon sa Korea. Nasa Korea si Utol, si Jiminiano. Short name niya ay Boy Boy OMBAO. Yan, sa aking utol, shout out sa iyo. Ingat-ingat kayo dyan, tol. Love you, tol. At shout out din sa aking utol na dyan sa Pilipinas lang din pala. May-ari ng sasakyan, si Idol Bong OMBAO. Yan. Shout out sa iyo, sa aking utol na dito sa Pilipinas, sa Cavite. Bong OMBAO. Yan, shout out sa iyo. At siyempre sa lahat ng mga utol ko dyan, shout out sa inyo lahat. At sa nag-iisang utol ko na sa ibang bansa. Yan.
Yun, pansamantalang naputol ang ating balita, balita, ating kwento, ni kwento na walang kakwenta-kwenta. <laughs> So ayan na, sana ba tayo ngayon? Nakwentuhan natin yung kanina. Pasensya na kung naputol ang ating topic. Ang kwento ni Kuya OMBAO kasi mayroon tayong pasahero kanina. Kaya pansamantalang naputol. So ngayon ay nasa na tayo ngayon? Ano na nga ba ang punot dulo ng ating kwento? <laughs> So ano lang, alalahanin natin, dugtungan na lang natin. So yung kwento na pala natin kanina ay tungkol sa Grab, you know. So mga ka-Grab natin dyan, shout out sa inyo lahat. So kumusta kayo ang ating mga biyahe? So si Kuya OMBAO naman ay nakaraan, walang wala ng biyahe. Talagang ang binigay sa akin ni Grab ay talagang talo-talo sa araw na yun. So kahapon maganda naman sana ang biyahe at sana ngayon may magandang biyahe, kaso lang eh, may tumawag sa akin na responder. May respondihan kaya uwi na ako para makaresponde. So ganun talaga ang buhay. At okay na yun, may pamboundary naman tayo, may panggas na. At uwi na ako. Unahin muna natin yun kasi importante. So yun lang. At sabi nga ni Kuya OMBAO, babawi lang pagka may time. <laughs> Kung hindi ka mapaswerte sa ngayon, at bukas sa sunod na araw ay baka ikaw ay swertehin naman. So yun lang sa kapwa natin mag-grab. Shout out sa inyo sa iyong booking kung malakas. <laughs> So ngayon maganda sana, kaso lang okay pa ngayon, walang traffic. Ang Sabado, araw ng Sabado, magandang biyahe sana ngayon. Napakagandang biyahe ngayon. Pati kahapon magandang biyahe. So yun lang. Yun lang, uwi na Kuya OMBAO. Thank you, thank you. At kung mapadaan ka sa aking YouTube channel, please, please lang po, ang magmamakaawa si Kuya OMBAO, tulungan nyo naman ang aking YouTube channel. At mag-subscribe kayo. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe kayo. At yun lang ang hiling ni Kuya OMBAO na tulungan nyo ako. Ang sa pamamagitan ng pag-subscribe lang ng aking YouTube channel. So yun lang, wala naman ang hingi sa inyo. Kundi yun lang bagay na hinihingi ni Kuya OMBAO. Mag-subscribe lang sa aking YouTube channel para makatulong kayo sa kinuha ni Kuya OMBAO. Yun lang. Huwag na yung hintayin pa na pagdating ng panahon.
So yan lang, like and share lang, comment below para malaman natin kung saan naabot ang aking video messages. At para malaman, marating sa inyong mga friends sa ibang bansa o sa man sulok ng mundo. Pa-like and subscribe, number one, subscribe at panoorin nyo hanggang dulo. At huwag mag-exit ng ads para makatulong kayo lalo sa akin yung may Kuya Ombaw. Yan ang hinihiling ni Kuya Ombaao. Sana makatulong kayo sa aking YouTube channel. Alright? Bye-bye! <laughs> Thank you! Love you all! Bye-bye!
Inspirasyon sa buhay, kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa brother. Puno ng kwento at ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombaw sa puso, walang hanggan.